Toy. Toy, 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 toy. Toy, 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 toy. Toy. Toy, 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 toy. Ayaw mo lumapit, ha? Lapit ka. Ha? Tara na rin. Oh, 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 oh. Toy. Tatatago ka dyan. <laughs> Yung nanay mo. Yung nanay mo bulag na. Oh. Nabulag yung nanay. Toy, toy. <laughs> Halika dito, Toy. Halika dito. Halika dito. Ay, ayaw. Halika dito. Toy, toy. Toy, toy. <laughs> Yung nanay niya na lumalapit.
No.
Ha? <laughs> Nata- natatakot ka mo.
Oo.
<laughs> Ay, kaya ayaw niya lumapit eh. Takot siya eh. Uh. <laughs> Yung nanay niya bulag. <laughs> Halika dito. Halika, dali. Halika dito. Halika dito, dali. Halika na. Oh. <laughs> Ayaw niya. Halika dito. Halika. Halika, dali. Halika.
Ayaw talaga tumayo.
Ayaw lumapit eh. Ina, inalapitan ko tumakbo eh.
Ay, blue pa. Titratuhan mo ko ah. Eh. Pupunta sa ibang lugar yung kapugihan ko.
Eh, yari sa mamaya, mahabol, mahuli ko yan sa mamaya. Halika, dali. Halika.
Ano tayo?
Kuwang-kuha niya yung kulay ng nanay niya, no?
Mm.
Mga ilang buwan na kaya to siya?
Ha?
Mga ilang buwan na kaya to? Oh, ito, lumapit na siya.
Ano yan?
<laughs> Halika. Uy!
Ano na yan eh? Apat na buwan yata, tatlo.
Halika dito. Halika dito. Halika. Halika. Halika.
Ayaw. Halika dito. Halika. <laughs> Takot siya. Tatakot ka, ah. Uh. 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 Galit siya.